Our love far away.
Mga kalab.
We were made for each other to hold on to. I was caught down a treasure beneath your moon. I was birthed in the mountains under the sun. Something's changed, you can't see my face in the crowd, no. Something's changed, you can't see my face in the crowd, no.
So ngayon mga kalab, while nagpapampa po ng tubig mga kalab, ipapakita ko po sa inyo kung gaano po kadami ang talaba dito. Ayan po, nandito po sa aming pamerta mga kalab.
At every single show, but lately you've been distant, and I don't know what for. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more.
So ayan mga kalab, ito po yung sinasabi ko sa inyo na ganito po kalaki ang lukon dito sa amin mga kalab. Pero hindi ho namin ito nilagay. Talagang ano lang siya mga kalab. Ayan po oh. Sobrang laki.
So ayan mga kalab, ito po yung nakuha namin, oh.
Ano yan, B?
Crabs.
Mga alimango po. Ayan. Look.
Mga laki. Mga
Oh my God, ang lalaki mga kalab. OMG.
labad.
Ayan. Ipakita mo pa bigla.
Dito ra ka nakabuhi. Oh, yung iba oh.
Ha?
Laki oh.
Oh my God, ang lalaki mga kalab.
Taba.
Oh.
Dira.
See my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face.
Buhay. Buhay.
Nobody told me to settle down. Day night.
So yung ginagawa nila ngayon mga kalab ay nilalagyan po ng harang dyan dahil yung tubig sa bandang doon is hindi talaga siya nauubos at sa bandang dito din. Kaya nilagyan po nila ng mga nipa para mahati po yung tubig mga kalab at doon unang maubos.
We were made for each other to hold on to. I was carved out of granite beneath your moon. I was birthed in the mountains, under the sun. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. We are living the dream together, out here on the road, and our love takes center stage at every single show.
Ayan po. Si.
But lately you've been distant, I don't know what for. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more.
Yan po yung
We were made for
Wow! Ang laki! Ayan, tignan nyo mga kalab, oh. Alam nyo, hindi kami Dito ng lukon, hindi kami naglagay dito ng sugpo. Talagang sumasabay lang po siya kapag nagpapapasok kami ng tubig na galing sa ilog papunta po sa fish pond. Ito yung sinasabi namin sa inyo mga kalab na kailangan na naming maglagay po ng sugpo dito dahil medyo swerte po ang sugpo dito sa amin ngayon. Ayan, ang lalaki nila mga kalab. Kahit na hindi namin to nilagay sa fish pond namin, ang lalaki. Meron na naman po mga kalab.
Oh.
Tigo.
Ayan. Oh.
Wala sagbot yung kay makadistract na sa imong beauty kada wana.
Ayan. Oh. Oh, ang dami pa, may mga malaki pa dyan, oh.
<laughs>
Ayan po, sugpo. Sugpo.
Kita ka dyan. Padola. Hello. Pakita yan. May sugpo. Hello.
Uy!
Mango, is life. Dako na.
Ate na, alimango.
Mango, mango. Buwa, aw.
So, ayan mga kalab, sa ating nahuli.
Kanang kuan, kanang mana.
Ay, talapia sa talapia. Pakita dyan. Dili, dili.
Guys!
Sobrang dami ng crabs.
Ada ko lukon.
Bibi, pakita ninyo doon, pikit mo yan.
Tapa isa, oh!
Uy, Ginoo ko Lord.
Patay na, patay. Baak. Oh.
La. So, tignan nyo po yung nakuha naming mga sugpo at alimangi. Haliti. Ayan na po. Ayan po mga kalab, oh, may alimango. Okay. Sugpo, bangus, tilapia. Ah, tilapia. Ayan.
Oh, ang Franuli, ang Franuli.
OMGRRR. <laughs> Ang bago na iba ko anan. Taran! Bangus! <laughs> OMGRRR! Sugpo! Yan, may sugpo mga kalab. Oh. Uy!
Dapat eh. Pilit. Kuan siya.
Ayan oh. Hello, uy.
Doon, kuan na tubig na.
Maglalagay talaga kami dito ng similya ng sugpo kasi sobrang lalaki at ang dadami pa. Ito may bangis king. OMGRR. <laughs> Ay!
Patay!
Oh.
Ah, kalami sa bangus tanawon.
Oh.
Ako na nagputang kong lapok. Ah, tuma ka ng lapok.
<laughs>
Balik kita ro mabuhok yung kakot na ro.
Ayan, grabe.
Sadag ko naman yung bangus. Taka naman nagtulo. Tungtong og 9. Kapit ko si babaw.
Ayan.
Hindi ako mag-video, mag-photo ako. Mag-picture ako, mag-picture ako.
Ayan, crabs.
Tama rin mga talan siya. Ang yung picture, tulo ka buok.
Ah.
With caption, ang masik.
So ayan mga kalab, sugpo overload. Hindi namin to expect mga kalab na madami palang sugpo dito. Kaya next po na maglagay kami dito is maglalagay na po kami ng similyang sugpo. Isasamahan na namin ng buaya.
Ha? <laughs> Para wala yung magawa.
So ngayon mga kalabay, hugasan natin yung nakuha natin na mga sugpo at bangus. Crabs din, may mga crabs to halo.
Ilalagay natin.
Kamong gato.
Ito lang. Yan, ilalagay na namin yung aming mga sugpo. Bangus. Grabe, sobrang dami ng sugpo mga kalab.
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm
Kita, dali.
Uy, uy.
able.
So ayan, alimango.
Deep in the
So ang oras po ngayon is alas 5 na po ng hapon, hindi po umaga. Ayan, andyan pa din sila mga kalab, umukoy-ukoy. Ay, so naabutan kami ng gabi dahil sa sobrang hirap talagang magpalabas po ng tubig kasi nag-high tide din siya.
Ayun o. Crabs, tatalian natin to.
Ayan, naabutan tayo ng gabi at grabe, hindi ako makapaniwala na sobrang dami po ng sugpo. Thank you Lord, ayan. <laughs> So alam niyo mga kalab, eh, so nagpapasalamat talaga ako kay Papa God kasi hindi naman namin yun nilagay, di ba? Tapos bigla lang nag-boom. Grabe ang laki. Maliit man o malaki yung natatanggap nating blessings, kailangan natin magpasalamat kasi kung hindi dahil sa kanya, syempre wala din yung ganun. Diba? So dahil naabutan tayo ng gabi, so kukunin natin yung mga flashlight dahil siguro mga alas 8 ata kami matapos ng gabi pag-harvest nito. Kaya grabe talaga ka Lord, grabe ka talaga Lord, maraming maraming salamat talaga. So ayan na po yung ating mga flashlight, dadalhin na po natin doon dahil malapit na pong magdilim. Let's go!
Ano ba? Ngayon mga kalab, kuha tayo ng flashlight para may ilaw tayo. Para di tayo maligaw.
Kalab, ito na po yung ating mga flashlight. You're my flashlight. Oh, saan na?
Oy, Risa. Oy, Ray.
O ayan, dali! Oh! Ayan! So ngayon mga kalab is medyo natapos-tapos na kami pero hindi pa talaga yung final talaga. Pero ngayon ay naulan na po kami mga kalab. Sobrang lakas na po ng ulan dahil meron daw bagyong agay na papasok dito sa ating bansa. Ayan. So ayan po, biglaang pagtapos na din po sa ating mga paggawa dito. My God, umuulan na siya! My God mga kalab, nabasa na tayo ng ulan! Yung bag natin nabasa. Ayan! Diyos ko Lord! Grabe, biglang pumasok yung ulan! Oh, Diyos ko. Nakakatakot. Oh my God.
Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely.
So ayan mga kalab, medyo tumitila na po yung ulan. Baka siguro balik tayo mamaya. Ayan, pag okay na. Actually, yung camera namin, pwede naman siyang mabasa. Kasi GoPro kasi ito, GoPro Hero 10. Pero medyo yung sa gilid niyo mga kalab, medyo yung power button mga kalab, medyo nagka-crack kasi medyo nagka-crack kasi siya. Kaya parang hindi siya medyo nabasa talaga. Ayun po, antayin lang natin na tumila ang ulan at balik tayo agad doon.
So ngayon mga kalab ay wala na pong ulan mga kalab. Ipapakita ko sa inyo mga kalab yung kuha natin. So ito mga kalab yung kuha natin na bangus. At ayan po. So hatiin natin. So bigyan natin yung mga trabahador natin na kumukuha ng bangus. So yan ay ibibinta natin yan para may pangsuhol tayo sa kanila. So ito, hey John. Isa ra mo John. Isa mo.
Ang kulong ng tagay, ipadaan ang nuri.
Oh, tulong mo.
Kita.
Bye mga kalab.
Nasa ano?
Bye mga kalab. May ulam na kami ngayon. Na kayo. Ano, ugal.
So sa next vlog mga kalab ay magtitisid po kami dito sa aming fish pond dahil maglalagay na po kami ng sugpo. Sana po abangan nyo po yung pagtitisid po namin dito sa aming fish pond para syempre alam nyo din kung paano po simulan ang pagsusugpo, di ba? Kasi sabi nila within 3 months, eh pwede na siyang harvestin yung mga sugpo. Kaya medyo nagabihan tayo mga kalab pero kailaban lang yan. Ang oras po ngayon mga kalab is mga alas 7 na po ng gabi. Hindi po namin nakuha lahat po ng mga sugpo or ano bang nilagay namin dito. So yan lang po yung nakuha namin mga kalab. Yan lang po. So ito po i-upload ko na po siya mga kalab. The other next day po mga kalab ay mag-harvest pa din kami sa susunod na araw or bukas siguro. Pero di na namin siya i-vlog. Sa next vlog na lang po kami is magtitisid na po kami pag talagang medyo nawala na talaga yung medyo mga isda dyan.
I've seen many places where the beauty never ends.
So ayun mga kalove, andito na po kami sa aming bahay at di namin napakain yung baboy namin pero pinakain na po namin mga kalove. Tignan niyo po yung aming kuha, nag-harvest po kami, bigla ang harvest. Ayan, meron kaming mga lukon dito. Alam niyo ba mga kalove, hindi kami naglagay po ng mga sugpo doon sa aming fish pond.
Ito.
Ito po ay kusa lang kusang sumama po doon sa ilog. Tapos kapag napapasok kami sa ilog namin, sa fish pond namin, eh sumasabay po sila. Kaya ayan, ito yung bangus namin noon. Tapos ano to be?
Gamot sa dagat yan.
Ayan, tignan niyo po yung sugpo namin mga kalove. Thanks God. Grabe, bawing-bawi na kami dito mga kalove sa sugpo pa lang dahil hindi naman namin to nilagay.
Karo.
Kaya sa next pag ano namin mga kalove, magtitisid kasi kami dahil lalagyan po namin ng sugpo. Lagyan natin bino.
Oh.
Kasi I'm sure mga kalove, bawing-bawi talaga. Ayan. So ganito lang sila kalaki mga kalove kahit na hindi namin sila pinapakain. What if kaya kapag pinapakain namin to? Kasi alam nyo mga kalab, hindi namin to akalain na meron palang sasabay kasi yung gusto lang namin makuha is yung bangus lang talaga at crabs. Pero hindi namin inasahan, ito yung mas nagpakita talaga. Thanks God. Thank you Lord. Kaya mag-aano kami niyan mga kalab.
Yung crabs.
Ayun po yung crabs namin oh. Galing kami nag-harvest no. Ayan. Ayan yung crabs namin. Ang lalaki.
Eh, na ibig sila yung nakabuhi.
Ayan.
Ito yung
Ang lalaki mga kalab, oh, tignan nyo po ang mga crabs. Lahat po yan ay mga lalaki. Mga lalaki halos bino. Mga lalaki. Ito mga kalab, sobrang laki na oh. Grabe, hindi na, grabe talaga. Parang magtitimbang yan ng mga L4 bino.
Media, maybe.
Media.
Maybe gramos.
Oh, sobrang media na.
Sobra na.
Ang lalaki. Yan.
Dire, hindi mo klaro.
Ayan po oh.
Mabakan ta.
Grabe ang lalaki mga kalab. Thank you Lord. Thank you, thank you Lord sa blessing.
Different cities, friendly faces, and perhaps I'm going back. But I don't have to be chasing every dream that I have. Oh, no. 'Cause the thing is, I've got more love here than I can bear. Ooh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you.